Okay, so papagas muna tayo mga igan. <laughs> Mukhang mahal yung gas dito ah. How much is the gas? Hindi, sixty-six diesel ata yan eh. one, two, three, four, five. Sayang, di ko dala yung Petron card ko. May tubig yung
Yan, siniksik na.
ano ah. Hindi na gana yung drain. Drain niya. Sipsipin muna natin saglit.
Kargahan ko muna, sir.
Ah, sige.
Para...
Ah, magkano per liter? sixty-seven?
Opo, sir.
Bakit doon seventy?
Ah, may discount po kayo, sir. Ah, may discount po kayo, sir. Yun. Opo, seventy-one po doon, sir.
Ah, good yan.
May discount.
Sa mga uniform?
Hindi, lahat po, sir. Basta magpakarga po dito. Yung hindi po nagpakarga po dito, hindi nila alam na may discount po.
Ah, kaya pala pag ano, nakikita nila doon, umiiwas malaki.
Opo, malaki, pero di nila alam po. May four pesos po kaming discount sa mga nagpapakarga po dito.
Ah, si.
Opo. Kaya kung may mga kasama po kayo dun, sir, papakarga na po.
Okay. Yun pala yun.
Sir, hindi kasya, sir. Isang libo lang.
Ah, sige, isang libo na lang doon. <laughs>
Yan.
Sige, okay na yan. Kala ko, kakasya yung ano.
Oh, sir, anuhin ko pa masyado.
Mamaya na lang nagkarga tong five hundred. Hanggang nine five six.
Saan pa kayo papunta, sir?
Ha? Manila? Galing kami ng Morong, Bataan.
Manila po. Ayan, sir. Wala na po tubig, sir.
Okay. Yung sukli sa'yo na lang, tol.
Ay, thank you so much, sir.
Ah.
Ay, thank you so much.